Ready ka na bang panoorin ang mga footage na ito, kamulti? Mula sa babaeng misteryoso na nasa cubicle at halimaw sa bakuran. Well, kung ready ka na, ay tara!
Oh, What the fuck is that?
Ang video ito ay mula sa YouTube channel na Fourth Wall. Isa ito sa mga favorite paranormal YouTube channel ko na nakabase sa Japan. Sa episode na ito ay nakatanggap sila ng email mula sa isang babae na magsagawa ng paranormal investigation sa bahay nito. Ang pangalan ng sender ay si Kyoko. Labing taon na niyang nabili ang bahay pero nagbigay ito ng kilabot sa kanya. Di umano ay mga weird voices at mga gamit ang kusang gumagalaw sa loob ng bahay at ang nakapangingilabot pa ay ang shadow figure na madalas nitong nakikita sa paligid. Matapos ang interview ng Fourth Wall kay Kyoko ay napag-alaman nilang namatay na pala ang asawa nito na maaaring baka ang dahilan ng mga pagpaparamdam. Isa pa sa pinaghihinalaan nito ay ang black box na di umano'y nakita niya sa loob ng bahay na nakalagay sa aparador simula nang maglipat ito sa bahay. At di umano simula noon ay naging miserable na ang buhay niya. Kaya naman ipinadala ng Fourth Wall si Meguro na isang paranormal investigator. Na-record ng night vision camera na iniwan ni Meguro ang isang aparador na kusang nagbubukas. Makalipas pa ang ilang araw ay muling bumalik si Meguro upang tignan ito.
これが京子さんが言ってた箱だと思います。
Nakita mo ba? Isang dark shadow apparition ang nakunan ni Meguro na nasa loob ng madilim na silid. Nang i-zoom out niya ito ay bigla na lamang itong naglaho. Maaari kaya ang paghawak ni Meguro ng black box ang siyang nag-trigger sa dark apparition na magpakita. Marami sa nakapanood nito ang talagang nangilabot dahil kakaiba nga naman talaga ang mga ghost na nakukunan sa Japan. Nung pag yun pa man marami ding skeptic na baka isa lamang itong C G I. Either way, ano sa palagay mo kamulti? Ito kaya ang nagmamayari ng box? Ito ay mula naman sa TikTok user na si Loza na isang music producer at singer. Isang araw habang nasa C R ito ay may maririnig siyang nakapangingilabot na tinig. Kaya naman upang malaman ito ay agad niya itong nirecord gamit ang cellphone. Watch.
Gente, quiero que vean. Estoy ahorita en el baño de la universidad. Pero el pedo ahorita es que estoy, bueno, acabo de terminar de hacer el baño. Y pues estaba todo normal. Pero ahorita están ruidos raros. Y se está tocando la puerta, pero quiero que vean que pues no hay nada. Vean, ahí está mi reflejo. Mi reflejo, pero vean de este lado, pues aquí no hay nada, vean. Acá también, vean. Tampoco hay nada. Aquí pues. Y acá el, el lugar es bastante pequeño y está mi reflejo. Otra vez, hoy. ¿Escucharon?
¿Escucharon? No hay nada.
Napansin mo ba? Pagmasdan mong maigi. Habang papalapit ang lalaki sa cubicle ay isang maputlang mukha na may nanlilisik na mga mata ang nakasilip pala sa kanya. Pero ang nakapagtataka ay nang tignan niya ito mula sa loob ay wala na ang apparition. Walang ano o sino man sa loob ng cubicle. So ano o sino ang creepy apparition? Ito rin kaya ang gumagawa ng mysterious creepy noise? Ano sa palagay mo, kamulti? Biyernes ng gabi pasado nine P M habang naiwan ang magkakapatid na babae sa bahay dahil sa ang ina nila ay lumabas upang ipasyal ang alagang aso nito tuwing gabi ay may mangyayaring nakapangingilabot. Well, ito ay mula kay Bizarre Bob na ipinadala sa kanya ni Isabel Katz na naglalayong baka may makapagbigay ng kasagutan o makapag-explain man lamang sa pangyayari. Siya at ang mga anak nito ay nakatira sa isang bahay na pinaniniwalaan niyang haunted. Mga kakatuwang pangyayari ang palagiang nagaganap mula sa palagiang pagbubukas ng sliding cabinet door, mga misteryosong boses sa gabi. Kaya naman sigurado si Isabel na may hindi na tama. Isang gabi habang inilalakad nito ang aso at naiwan naman ang dalawang anak nito sa loob ng bahay, ay ito ang makakapture.
Matapos itong panoorin ng mama nila ay sigurado na siyang may paranormal occurrences ang nangyayari sa loob ng bahay nila. Sa una ay makikita ang isang bata na nangilabot na tumatakbo sa kwarto na tila ba may nakita. Ayon sa anak ni Isabel, nakakita ito ng tall dark figure na nakatayo sa master's bedroom. Isa pa sa nagpapatunay nito ay ang kapatid din nitong babae na sumilip upang tignan ito. Dahil sa nakita rin niya ito ay takot niyang isinara ang pintuan. At dito na nga maririnig ang tunog ng sliding door. Dahil rito ay talagang nangilabot ang mag-iina kaya naman agad na ipinadala ni Isabel ang footage upang magbaka sakaling may makatulong at makapagbigay ng kasagutan sa mga nakapangingilabot na nararanasan nila sa loob ng bahay nila. Ang mag-asawang ito na si Pete at Ash na nakatira sa United States ay nakabili ng bahay sa Michigan na malayo sa syudad. Masaya sila sa kapaligirang bumabalot sa tahanan nila until something strange will happen. Gabi-gabi silang nagagambala sa kakaibang tunog na naririnig nila sa labas. Magpagayon pa man ay inisip na lamang nilang isa lamang itong uri ng hayop sa kadahilanan na rin na nasa kakahuyan sila. Pero sa paglipas ng mga araw ay tila ba kakaiba na ang mga tunog na ito at hindi na ordinaryo. Dito na sila nag-umpisang mapaisip sa kung ano nga ba talaga ito.
Sounds like it's in the front yard. Just, there's nothing out here. Okay.
Bigla na lamang nalimpungatan si Pete sa naririnig nitong nakapangingilabot na tunog na nagmumula sa labas. Kaya naman nagpasya siyang tumayo at tignan kung sino o ano ang nasa labas. Pero wala siyang natatanaw na maaaring gumawa ng ingay. Dito ay nagpasya na nga ang mag-asawang maglagay ng trail cam sa bakuran nila upang ma-record kung ano man ang ingay na naririnig nila. Nakita mo ba? Pansinin mong maigi ang imaheng gumagalaw sa right side ng footage. Tila ba someone or something ang na-record nito? Makalipas ang ilang araw ay nagpunta si Pete sa isang lawa upang uh, kumuha ng video. And all of the sudden, may marirecord siyang kakaiba. Watch closely.
Been hearing it more by the pond lately. It's going today. And what was that? Did you all... What the... The hell was that?
Habang binibidyoan ni Pete ang paligid ay napansin nito ang gumagalaw sa mga kakahuyan. Hindi na siya nagtangkang lumapit pa pero ang nakakatakot pa ay lalong lumalakas ang tinig na naririnig nito.
The hell was that?
Hudyat na tila ba palapit ito ng palapit sa kanya. Sa pagsapit na nga ng gabi ay muli na naman nagising ang mag-asawa sa ingay na nasa labas na mismo ng bahay nila.
God, Peter, what is that?
No, no, just stay upstairs, okay, Ash? No, stay upstairs.
I'm scared.
It stopped.
Babe, do you see anything?
I don't know. I no, I don't see anything.
Pete, it sounds like it's on the porch.
I know, I know it sounded right, like it was right outside.
We're going down.
No, just, just stay up there.
Do you see anything?
I don't know, it doesn't.
Oh my God, Peter!
Okay, no, no. No, I made sure. I made sure the door was locked.
Was it? But what, what did you, did you see it?
I don't know, I didn't see anything. I didn't see anything out there.
What was it?
I mean, what the fuck is...
Kung ano sino man ito ay tila ba gustong gusto na nitong pumasok sa loob ng bahay. Pero makaraan pa ang ilang minuto ay natigil na rin ang ingay. Magpagayon pa man habang minamaneho naman ng mag-asawa ang madilim na kakahuyan, pauwi sa bahay nila ay biglang makikita na naman nila at maririnig ang nakapangingilabot na tinig.
Dude.
Do you hear that? What the fuck? Oh my god, no. Fuck that.
Labis na nangingilabot na ang mag-asawa dahil tila ba hinahunting sila nito at papalapit na naman ito sa kanila. Sa kabila ng mga nangyayari sa kanila ay nanatili pa rin silang kalmado dahil makalipas pa ang ilang araw ay muli magugulat na naman sila sa muling pagbisita nito sa kanila.
Can I kiss you?
Yes. Oh.
Oh, can I, can I do one more? Sorry.
<laughs>
Maybe just one? Okay, all right, all right.
Why is she like this?
I Did you hear that?
Yeah, what the fuck was that?
It sounded like it was the front door.
Again. Did you see anything?
No, there's no one out. No fucking way.
What? What? Is that the apple? Pete, don't...
If there's anyone out there, this isn't fucking funny!
Pete, don't go that far. Come back inside.
If I see you, I'm calling the goddamn cops.
Come back inside. Come on. Seriously.
I'm tired of this shit.
I know.
Lumabas sila upang tignan kung sino ang maaaring gumawa ng ingay at wala naman silang nakita na ano o sino man maliban sa apple na nasa sahig na maaaring ang ginamit sa pagbato ng pintuan nila. Galit na galit na nga ang lalaki at sumigaw na tatawag na ito ng pulis pag hindi ito tumigil. Dito ay napagpasyahan nilang mag-install ng kamera sa palibot upang malaman at makunan kung sino ang may kagagawan nito. At hindi na nga nagtagal ay ito ang marirecord nila. Maririnig ang ingay na nagmumula sa labas ng bintana at di pa nga nagtagal ay makikita ang tila ba may humihila nito at tuluyan itong tinanggal sa pagkakakabit. Natutuklasan din ni Pete na ang mga doorknob nito ay nagsisitanggalan na tila ba may talagang naglalaro sa kanila. So ano kaya ito, kamulti? Meron nga kaya talaga? Well, tumuto ka lang dahil malalaman mo ang kasagutan.
Man, it really sounds like it does not like the wind. It sounds so much closer to the house than here.
Sa pagkakataong ito ay tinangka na nga nilang lumabas sa sasakyan at naglakad upang tingnan kung sino o saan nga ba talaga ito nagmumula. Pero tila ba muling lumalakas ang tinig na naririnig nila. Sa sobrang takot na naramdaman nila ay hindi na nila tinangkang tignan pa ito. Kaya agad silang tumakbo papasok ng sasakyan upang makauwi. At nang nasa bahay na nga sila ay di pa nagtagal ay dito na marireveal kung ano nga ba talaga ang gumagambala sa kanila. Watch closely.
What is going on? I hear something out there.
I got you, don't open the door.
I'm just gonna see. Hold on.
Stay away from the windows.
Ginambala na naman si Ash ng tinig na nasa labas ng bakuran nila.
What is...
Marahan niya itong sinisilip ng biglang.
Oh, what the fuck is that?
Nakita na nga ni Ash ang gumagawa ng ingay na gumagapang sa kadiliman na agad na gumapang papunta sa kanya.
Oh, what the fuck is that?
May mga nagsasabing maaaring isa itong uh, skinwalker. Ito rin kaya ang gumagambala sa kanila sa ilang buwan na pananatili nila sa bagong bahay nila sa Kakahuyan. What do you think? Is it real? Or just an elaborate hoax lamang din nila? Ikaw na ang magpasya, kamulti.
Oh, what the fuck is that?
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
July first of twenty twenty-four, isang ambulance driver ang lumayo sa minamaneho nitong ambulance. Ayon sa driver, ay kinailangan niyang tumigil dahil sa nakakatakot nitong nararamdaman. Ayon pa sa kanya ay minamaneho niya ito nang biglang may nakita ito sa likuran ng ambulance. Matapos niyang mapagtanto kung ano ito ay agad siyang lumabas sa sasakyan na nanginginig sa sobrang takot. Naiparking nito ang sasakyan sa gitna ng alleyway kaya agad siyang tumakbo habang pinagmamasdan ito mula sa kalayuan.
All right, so I'm not sure how to um how to talk about this, but
Hello, dispatch.
well, first off, I've been an E M T just for a little bit, and like I ain't never experienced nothing like this.
Yeah, we're at three sixty-fifth Street, South Main.
So, so as we driving back to base, I swear I seen a face in the rearview mirror.
Now.
Like,
Send somebody as soon as you can.
fuck, I need to turn this engine off though, cause like we're gonna be stranded out here.
Yeah, yeah, as soon as possible.
I'm not trying to go back near this truck. No, no, hell no.
Oh, no. No. I don't know if you see it, but can, can y'all see that back door? Like, it just, oh, like it just flew open. Like, can y'all, oh. Nah, what the f- What was that? Can y'all see it? Nah, hell no. That, nah.
Hindi na nakapagtataka kung bakit takot na takot ang E M T na bumalik sa ambulance dahil tila ba meron na ngang kakaibang bagay sa loob. Kahit na hindi makikita ang mukhang sinabi nito, ay makikita naman ang isang shadowy figure na nagpagalaw-galaw sa loob ng ambulance. Ayon pa sa E M T ay kung anuman ang bagay na ito, ay maaaring ito rin ang nagpapagalaw ng cabinet na naririnig nito sa loob. May mga naniniwalang maaaring ito ang espiritu ng namatay sa loob ng ambulance. Kung ano man ito ay masaya ang E M T na may kumuha at nagmaneho sa sasakyan mula sa mga katrabaho nito. Magpagayon pa man ay nanatili na lamang katanungan kung ano nga ba talaga ang nasa loob ng ambulance. Isang babae ang nakatayo sa labas ng bahay nito habang nangyayari ang isang rainstorm. Nang biglang out of nowhere ay may napansin ito. Kinunan niya ito ng kamera at habang patagal ng patagal ay nangingilabot na siya sa mga nakikita niya.
Please tell me y'all see this. Just watch. Watch straight out into that yard. Look, you see it? Look. Again, look. Look, look. See? See? Man, I'm telling you now. Ignore my dogs. But look, man, I think it's time to move.
Mahirap itong mapansin sa unang tingin pero kung pagmamasdan mong maigi ay makikita ang meron ngang kakaiba. Tila ba someone or something ang nakasuot ng puti ang siyang nakatayo sa labas. Hindi sigurado si Amanda sa nakikita kaya shinare niya ito sa online at dito marami ang nag-comment na nakikita rin nila ang parehong imahe. Ang nakapagtataka lamang ay sa tuwing kumukulog ay nawawala ang white figure. Nagiging visible lamang ito pag dumidilim ang paligid.
Gaya ng ibang footage ay isa ito sa mga naging misteryosong kuha sa internet. But what do you think, Kamulti? Do you have any explanation for this? Let me know in the comment section. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.